Paulit-ulit namang itinanggi ng isang kongresista ng Laguna na may kaugnayan siya sa mag-asawang Discaya. Humarap sa Independent Commission for Infrastructure ang kongresista matapos idawit ng mag-asawang Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na tumanggap umano ng nine million pesos. Sumalang din sa pagdinig ng I C I ang ilang opisyal ng Land Bank of the Philippines. Nagbabalik si Rod Lagusad.
Sa unang pagkakataon, isinapubliko ng Independent Commission for Infrastructure ang pagdinig sa mga umano'y maanomalyang flood control projects. Kasunod na rin ito ng mga panawagan na i-livestream ito para mapanood ng publiko. Sumalang sa pagdinig si Laguna Representative Benjamin Agarao Junior na kasama sa pinangalanan ng mga Discaya sa naging pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Dito itinanggi niya na kakilala niya ang mag-asawa.
Malawak po kasi yung magkakilala. Taga pong hindi ko po sila, kasi po pagka po personal kong kakilala, ay kabatian ko po o naging katropa ko po, naging kaibigan, ay hindi ko po talaga kilala ang Discaya.
Naitanong din sa pagdinig kung may kakilala itong Alvin Mariano na kasama sa nabanggit ng mga Discaya. Ayon kay I C I member Rogelio Singson, lumalabas na ito ang kausap ng mga Discaya. Ito umano ay kumakatawan sa mambabatas. Ayon kay Agarao, kilala nito si Mariano na isa anyang kontraktor.
Doon po sa term ko, hindi ko po nakilala si Engineer uh, Alvin Mar- Mariano, hindi ko po.
Ah, engineer pala siya.
Uh, ay contractor po yan na uh, Justice. Hindi ko po kilala po yan eh, na baka po nitong nakaraan, nung sumasali na po sila.
Ano,
Kilala ko po si Alvin Mariano.
sino, oo.
Contract, contractor po yan na nag, uh, nakapagpapakilala po sa akin.
Itinanggi rin ni Agarao na nagbigay siya ng authorization sa sino man na kumatawan sa kanya. Anya wala siyang anumang bagman kung saan rin kanyang itinanggi na nakatanggap siya ng nine million pesos. Sa naging pagdinig, paulit-ulit na binigyang diin ni Agarao na hindi siya nakikialam sa bumababang pondo sa kanyang distrito.
Pagkatapos po kasi ng, ng tungkulin namin na madinig yung budget at maaprubahan po, kas- kasabay po yung Senate, magkaroon po ng BICAM, maaprubahan na po yung gastusin ng pambansa, ay hindi na po sa amin yun, sa executive na po yun, kaya hindi po talaga kami nakikialam doon.
Giit ni Agarao, nakatuon lang siya sa mga proyekto sa kanyang lugar. Dagdag pa niya, hindi siya mambabatas mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five kung saan anya siya nadadawit. Tumanggi naman si Agarao na voluntaryong isurrender ang cellphone niya sa I C I. Kasunod nito, sumalang din ang ilang opisyal ng Land Bank of the Philippines sa pagdinig ng I C I. Inisa-isa nila ang pagpapaliwanag patungkol sa proseso ng budget preparation at ang mekanismo pagdating sa fund allocation. Kasama na rito ang detalye pagdating sa flow ng pondo mula sa Department of Budget and Management papunta sa Department of Public Works and Highways hanggang sa mga kontraktor sa mga flood control projects. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.